Mga kapatid ko sa pananampalataya, welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ngayong araw nito, bigyan po natin ng kasagutan sa mga taong nagtatanong po sa ating YouTube channel. Ito po ay galing kay Bobby Lobitana. Basahin po natin ang kanyang katanungan. Brother, ang ating Panginoong Hesukristo, nag-exist na ba siya sa Old Testament? Ngayon, magkakaroon lang tayo ng idea sa mga pagbabasa. Kailangan talaga dito ay pang-unawa. Unawain natin ito sa spiritual sapagkat kung sa ating Panginoong Hesukristo ito manggagaling ito mga pananalita, paniwalaan po natin. Ano po? Kapag galing na sa kanyang mga salita, paniwalaan po natin. Ano ho? Ngayon, babasa po tayo sa mga sulat ni Juan na kung saan ay magbubukas sa atin ng kaisipan. Basahin po natin dito sa Juan chapter 8 verse 54. Ang sabi po dito sa kanyang mga sulat, basahin natin. Sumagot si Jesus, "Kung ako lang ang magpaparangal sa sarili ko, wala itong saysay. Ngunit ang Ama, na sinasabi ninyong Diyos ninyo, ang siyang magpaparangal sa akin. Hindi ninyo siya kilala, ngunit ako, kilala ko siya. Kung sasabihin kong hindi ko siya kilala, magiging sinungaling akong tulad ninyo. Ngunit kilala ko talaga siya at tinutupad ko ang kanyang salita. Natuwa ang ama ninyong si Abraham nang malaman niyang makikita niya ang aking kapanahunan. Nakita nga niya ito at natuwa siya." Sinabi ng mga pinuno ng mga Hudyo sa kanya, "Wala ka pang 50 taon. Paano mong nasabing nakita mo na si Abraham?" Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Bago pa ipanganak si Abraham, nariyan na ako." Dahil dito, pumulot ng mga bato ang mga tao upang batuhin siya, pero nakapagtago si Jesus at umalis sa templo. Ngayon, kung unawain po natin itong pananalita ng ating Panginoong Kristo, kung ibabase ko lang po sa inyong mga katanungan, babalikan ko lang. Yung sinasabi mong nag-e-exist na ba ang ating Panginoong Hesus? Ngayon, dito sa talata na ating mababasa, ano po, ay magbibigay ito sa atin ng unawa. Ngayon, balikan po natin itong sinasabi niya sa mga sulat ni Juan, dito po sa 8:58. Sinabi sa kanila ni Jesus, ang kausap po dito ng ating Panginoong Kristo ay yung kanyang kalahing Hudyo sa laman. Ano po? Bagamat ang ating Panginoong Kristo ay anak iyan ng Diyos. Ngayon, ipinapakilala niya yung kanyang sarili. Bagamat hindi nga po ito napagkakilala ng mga Hudyo. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, bago ipanganak si Abraham ay ako nga." Meaning, bago po ipanganak si Abraham, sapagkat si Abraham po ay isang Hebreo. Ano ho?
Para makita natin, dahil may pangako ang Diyos kay Abraham, bagamat hindi nga po napagkakilala ng mga Hudyo na ang ating Panginoon Kristo ay anak ng Diyos. Malinaw po na kung saan ang bago pa ho magkaroon ng mundo o anumang mga bagay, o wala pa yung bagong tipan, maging bagong tipan, nag-e-exist na po ang ating Panginoon Kristo. Sapagkat siya po yung kasama ng Ama sa paglalang ng lahat ng bagay. Ito ang ating makikita sa aklat naman ng Kawikaan. Basahin natin para makilala natin na ang ating Panginoon Kristo ay nag-e-exist bago lalangin ang lahat ng bagay. Basahin natin sa aklat ng Kawikaan. Ano po? Basahin natin dito 30 verse 4. Sino ang sumampa sa langit at bumaba? Sino ang pumisa ng hangin sa kanyang mga dakot? Sino nagtali ng tubig sa kanyang kasuotan? Sino nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman? Meaning, kasama na po sa paglalang ang ating Panginoon Kristo. Bago pa lalangin ang mundo, bago pa magkaroon ng tao, ay naandyan na po yung anak na tinatawag. Ang tawag po ho sa kanya ay anak ng Diyos. At yun ang ating dapat malaman, kaya naihayag ito sa bagong tipan para maipahayag na si Hesus Kristo ay anak ng Diyos, tunay na Diyos. Sapagkat makikilala natin, mismo yung Ama nagsasabi na ang ating Panginoon Kristo ay Diyos. Alamin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, Hebreo chapter 1 verse 5. Doon natin simulan para makilala natin ang Panginoon Kristo ay may pagka-Diyos katulad ng Ama. So basahin po natin sa verse 5. Ito po ang nilalaman ng aklat ng Hebreo. Basahin natin dito sa Hebreo chapter 1 verse 5. Sapagkat kailanman wala ni isa man sa mga anghel ang sinabihan ng Diyos ng ganito, Ikaw ang anak ko at ngayon ipapahayag ko na ako ang iyong ama. At wala ring sinabihan ang Diyos ng ganito sa sinumang anghel. Ako'y magiging ama niya at siya'y magiging anak ko. At nang isusugo na ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa mundo, sinabi niya, dapat siyang sambahin ng lahat ng anghel ng Diyos. Ito ang sinabi ng Diyos tungkol sa mga anghel. Ang mga anghel ay magagawa kong hangin, sila na mga lingkod ko ay magagawa ko ring nagliliyab na apoy. Ngunit ito naman ang sinabi ng Diyos tungkol sa kanyang anak, O Diyos, ang kaharian mo'y magpakailanman at ang paghahari mo'y makatuwiran. Dito po sa verse 8, pinakita po sa atin mismo ang Ama ang nagsasabi. Ulitin po natin, ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, ang nagsasalita po dito yung Ama. Anong sabi ng Ama? Ang iyong luklukan, O Diyos. So Diyos po ang tawag sa kanyang anak. Capital D po. Kaya nga po, yung sinasabi naman po ni Apostol Juan sa kanyang mga sulat, ano, May pagkadiyos yung Ama, may pagkadiyos yung anak. Basahin po natin dito sa Juan 10:30. Ako at ang Amay ay iisa. Meaning, may pagkadiyos yung anak at may pagkadiyos yung Ama. Yun po yung Godhead na tinatawag. May pagka-Godhead ang anak, may pagka-Godhead yung Ama. At dito po natin malalaman yung Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at mayroon po siyang anak. Yun na nga po yung anak ng Diyos, which is yung ating Panginoon Jesucristo, na kung saan ay nag-e-exist na siya bago pa magkaroon ng lumang tipan at bagong tipan, nariyan na yung anak ng Diyos, yung ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga po, kung babalikan po natin itong Hebreo 1:8, ulitin ko po, ngunit tungkol sa anak ay sinasabi ang iyong luklukan o Diyos ay magpakailanman. Basahin natin sa ibang salin para magkaroon tayo ng idea at paglilinaw sa ating kaisipan na may pagka-Diyos po yung anak ng Diyos na si Hesukristo. Basahin po natin sa ibang salin. Ngunit ito naman ang sinasabi ng Diyos tungkol sa kanyang anak, O Diyos, ang hari mo ay magpakailanman at ang paghahari mo ay makatuwiran. Meaning, yun po ang ibig sabihin po, may pagka-Diyos po ang ating Panginoon Jesucristo. Kaya dito sa inyong itinatanong, nung bang ang ating Panginoon Jesucristo ay nasa lumang tipan, hindi pa po nagkakaroon ng lumang tipan, ay naando na po yung anak na si Hesukristo. At naihayag lang ito sa bagong tipan para maipakilala po sa sanlibutan. Sa ating mga tao, ano po? Uulitin ko po na kung saan itong inyong itinatanong, hindi pa ho nagkakaroon ng lumang tipan, naando na yung anak. Ngayon, naging malinaw ba sa iyo, Bobby? Uulitin ko po itong Hebreo 1:8. Ngunit ito naman ang sinabi ng Diyos, mismong Diyos, yung Ama po, nagsasalita dito, tungkol sa kanyang anak, O Diyos, ang hari mo ay magpakailanman at ang paghari mo ay makatwiran. Bakit po? Maging sa lumang tipan, ipinapakilala na po yung anak. Maging sa bagong tipan, lalo pong ipinakilala sapagkat mismo siya ang nagpakilala. Kaya nagkatawang tao po siya. Ngayon, basahin din natin ito para magkaroon po ng katibayan ang ating pagkakilala sa ating Panginoon Jesucristo. Mababasa po natin ito sa aklat po ng Salmo, na kung saan ay mismo ang nagpahayag ay yung ating Panginoon Jesucristo. Alam niyo po, dito sa lumang tipan, ipinapakilala na rin po yung ating Panginoon Jesucristo. Bagamat hindi po yung salitang o yung pangalan ng Panginoon Jesucristo, pero bilang anak, pinapakilala po siya. Dito naman po sa aklat po ng Salmo chapter 2 verse 7. Sinabi ng hari na hinirang ng Diyos, tandaan po ninyo ha, pag sinabing sinabi ng hari, Ang nagsasalita dito ang Panginoon Jesucristo. Tandaan po ninyo ha, sinabi ng hari ng ating Panginoon Jesucristo na hinirang ng Diyos, sasabihin ko ang sinabi sa akin ng Panginoon, ng Ama. Sinabihan po mismo ang ating Panginoon Jesucristo na siya po'y anak ng Panginoon, nung Amang nasa langit. Ang sabi po, ikaw ang anak ko at ngayon ipapahayag ko na ako ang iyong ama. Ibig sabihin po, walang kasinungalingan ay yung sinasabi ng ating Panginoon Jesucristo, sapagkat totoo ang mga bagay na kanyang sinasabi. Kaya kung sa tanong po ninyo, nag-e-exist na ba ang ating Panginoong Hesus sa Lumang Tipan o sa Old Testament? Hindi pa ho nagkakaroon ng Old Testament o Bagong Tipan, wala pa yung Biblia, wala pa yung kasulatan, nililikha pa lang yung langit at lupa na ando na yung anak, co-creator ng Ama sa paglalang. So sana po naliwanagan po kayo, no? Kung kayo po'y nakaunawa sa ating pong paliwanag, pakisubscribe naman po ng ating channel, God's Word, ReadScriptures. Mag-like ka at mag-comment at i-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Kung may dagdag ka pang katanungan, mag-iwan ka lang ng mga komento sa ating YouTube channel. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.